Ay, nako, may naalala na naman ako. Pero teka, ano yung uunahin mo? Negosyo or Lovelife? Marami kasi sa atin or karamihan po sa atin, naguguluhan. Dapat may negosyo muna ako or dapat may pagkakakitaan muna ako bago ako mag-love life. Meron namang iba ay kailangan bata pa lang ma-experience ko na ganito para if masaktan man, ay may matutunan ako. Kaya naman, tapusin mo ang video na ito dahil meron po akong isi-share sa inyo na baka makatulong kung ano yung uunahin ninyo. Pagkakakitaan ba muna or Lovelife? Hi! Ako nga pala si Maricel. Isa po akong online seller taga Quezon City. And at the same time po, meron akong negosyo na kumikita po ako kahit nasa bahay lang. Pero bago ko i-share sa inyo, meron muna akong ikukwento. 2019, binuhos sa amin yung malaking problema or maraming pagsubok. Nagkasakit si mama, may pinapaaral ako, yung negosyo ng pinapasukan ko, naging tindera ako, ay hindi na rin gaanong kumikita. At ito pa yung pinaka, hindi ko makakalimutan, broken hearted, na kung saan kailangan kong magtago or kailangan kong magpretend na happy lang. Pero deep inside, sobrang nahihirapan. Kasi kapag nakita ni mama na may problema ako, mabigat ang loob ko, maaapektuhan siya. So ang iniingatan ko nun, na hindi rin masaktan si mama. Yun ang problema. Pero nagkaroon naman ng solusyon, halos the same lang siya ng taon. Bakit? Kasi nagkaroon po ako ng sarili kong negosyo. Sa madaling salita po, yung pinsan ko, sabi niya, kaya mo na rin magsimulang magnegosyo and sige, subukan ko naman. At yung kasamahan namin sa bazaar ay nakipag-usap ako na kung pwede, hati muna kami sa pwesto. Pumayag naman at may sahod pa ako. And ang mga paninda ko doon ay mga jacket at kung iba-iba pa, marami po akong paninda noon. At ito pa yung solusyon na nangyari din sa buhay ko dahil south to north ang binabiyahe ko, nagre-rent po ako. So, mababa lang yung kita ko at medyo hirap. Pero yung solusyon na yon, meron po ako isang customer na ang kanyang pangalan po ay si Ma'am Vicky. Isa po siyang dentista na malapit lang po yung bahay nila sa tindahan ko. And sabi niya, uy, alam mo ba yung tita ko naghahanap ng makakasama sa bahay. Senior citizen na po yung tita niya and mag-isa po sa kondo na kung saan malapit doon sa tindahan ko. Sabi ko, naisip ko, aba oo nga no. Sige nga kasi malapit lang sa tindahan. At ituloy ko yung kwento. Pumayag ako na samahan yung tita ng customer kong si Ma'am Vicky. At doon, sasamahan ko na siya, libre pa ako sa tirahan, bibigyan niya pa pala ako ng sahod.
Grabe yung pangyayaring yun, sobrang binuhos din yung blessings. At ito pa yung pinaka the best, na kung saan binuhos ko yung pagtatrabaho para hindi ko na maisip na broken-hearted ako. Ito yung naging transformation sa buhay ko. Dahil meron isang customer na may kasama din po siya, magkatrabaho po, at bumili po ng jacket. Kulang po yung kanyang pambayad. And ang nangyari, yung kasama niya, sabi ko, "Uy kuya, baka meron, dagdagan mo naman to." Tapos, mga ilang minuto lang, yung lalaking yun na kasama ng customer ko na bumili ng jacket, ay sabi niya, meron daw po siyang produkto na kung gusto ko mag-consign. At ayun, pumayag naman ako sa madaling salita para makadagdag din ng pampuhunan. Mabenta naman yung produkto na inoffer niya. At alam nyo ba yung lalaking yon na nag-offer sa akin ng consignment po, ay naging partner ko na rin sa buhay. At asawa ko na siya ngayon and I'm so happy. Ano ba talaga yung uunahin? Magnegosyo ba or love life? Una na tips, baka makatulong sa'yo. Una, kung estudyante ka, mag-focus ka muna sa iyong pag-aaral. Lalong-lalo na sa mga wala pa sa tamang edad. Alam nyo ba yung mga magulang ninyo ay nagtatrabaho ng maayos yan, nagsisikap para makapagtapos kayo. Bibigyan ko kayo ng halimbawa kung bakit mag-focus muna kayo sa inyong pag-aaral kung wala pa rin kayo sa tamang edad. Kung magde-date kayo ngayon ng boyfriend mo or girlfriend mo kaya, saan ka kukuha ng panlibre sa kanila? Baka sa pera ng mga magulang nyo. Ay, nakakahiya naman yun. Hindi po tama yun. Ito naman yung pangalawang tips na baka makatulong sa'yo. Kung ikaw naman ngayon ay nasa tamang edad, maghanap ka or tamang tao na tutulong sa iyong pagnenegosyo. Paano naman yun? O ito yung halimbawa. At merong mga kalalakihan dyan na magpaparamdam sa'yo. O diba? So ikaw naman ngayon, wag agad magtiwala. Kasi yung pangalawang tips natin, maghanap ka ng tao, or tamang tao. O, ayan ang keyword natin, tamang tao para matulungan ka sa iyong pagninegosyo, di ba? So, ang uunahin mo dyan, pwede mong i-check yung background niya, okay ba yung mga kaibigan niya, para makita mo naman na okay talaga tong taong to, wag basta-basta agad. Mag-isip din. Pangatlo na mga paraan na baka makatulong din ito sa inyo, mag-set ka ng goal. Dito malalaman mo kasi kung ano na yung estado ng iyong buhay, lalo na pag nagninegosyo kayo, no? Malalaman nyo dito kung, aba, medyo okay na talaga yung kita ng negosyo ko, ah.
Para pagdating ng araw na magkaroon na kayo ng asawa or partner sa buhay, alam mo na kung paano budgetin ang mga ito, paano ba i-manage ang mga pinagkikitaan mo. O, ayan lang ang ating pwedeng i-share sa inyo na baka makatulong. Dahil naniniwala ako na pag nasa tamang edad ka na at alam mo nang maghanap buhay, nako, tapos may goal ka pa, tiyak na yung mga decision mong yon ay hindi mo pagsisisihan. At tanggalin mo na yung mga acne attitude, yung alam ko na yan, hindi ko na kailangan ng mga advice na yan. O, di ba? Kaya naman kung isa ka ngayon sa naghahanap ng mga advice or isa ka din ngayon sa hindi mo alam kung ano talaga yung uunahin mo, nako, meron po kaming isang GC or group chat kaya na pwede kayong mag-join doon para matulungan din kayo. Kaya naman kung isa ka ngayon sa nagnenegosyo at isa ka rin sa bigo sa love life, nako, huwag kang mag-alala dahil lahat yan na pagdadaanan natin. May mga maling desisyon tayong nangyari sa buhay natin, pero hindi yun sapat para tayo po ay huminto na. So, ngayon, ang gagawin na lang natin, baguhin natin ang sarili, magtiwala tayo sa Diyos na sikapin natin na magbago kung ano man yung mga maling desisyon noon. Kaya nga pala, meron akong nabanggit na jacket, di ba? So, meron pala akong sinisale na jacket, no? Ito yon. Bomber jacket, kung tawagin. Ayan, so, ang kagandahan po sa jacket na to ay dalawa yung kanyang pocket, no, sa unahan. Tapos, meron po siyang latino, kasi meron siyang lining. Kasi meron po mga ninipis nito, tapos wala po siyang pocket sa loob. So, dito po, sa bomber jacket na ito, meron siyang pocket, isa sa loob po, tapos may lining pa. Ayan, tingnan nyo po. May lining po yan siya sa loob. Ayan. Tapos, makapal po yung tela niya. Ayan po yung sa baba niya, oh. Ayan yung zipper niya. Ito. Tapos, kung gusto nyo rin po ng printed, ayan, meron din po tayo. Available size nito is medium hanggang 3XL. May iba't ibang kulay pala. Ito yung mga iba't ibang kulay. Mayroon po tayong gray. Meron tayong army green nito. Meron tayong royal blue. Ayan. So, may mga iba't ibang kulay pa na mga susunod na stocks natin ito. Ayan, kung gusto nyo po nito, no, huwag nyo pong kalimutan i-follow ang page na Tindahan ni Marcel or mag-message lang po kayo. Yun lamang po. Maraming salamat and huwag ninyong kalimutan, do what you love and love what you do. Bye-bye!